Tatakpan lang natin yan. Pagkatakip natin, bubuksan natin kaagad. Luto na, mga idol! Napaka-basic lang. O, ayan, <laughs> luto na. Mga idol, basic lang ang ulam, mga idol. Kung wala kayong pananim, sa kapitbahay humingi kayo. Meron tayo ditong alokbati, talbos ng kamote, talilong, ay, ito palang talilong, tapos malunggay, tapos mga idol, ito yung hinimay natin na isda galing sa ref yan, mga idol. Inipon-ipon lang natin yan. Ngayon, asin bitsin lang. Asin bitsin lang katapat niyan. Solved na, mga idol, ang inyong ulam. Let's go! Yon, nakulo na ang tubig natin, mga idol. Ilalagay na natin ang ating hinimay na isda. Nakita nyo naman. Sunod natin ang bitsin. Lagyan na natin ang bitsin yan, mga idol, oh. Ayan, di tayo magtitipid sa bitsin. Masarap ang bitsin eh. Asin. Asin, mga idol, oh. Yon! Siyempre. Gulay natin. Talbos ng kamote. Alokbati. Talilong. At ang ating perfect na malunggay na galing sa tanim ng aking tatay. Malunggay. Yan. Napakainam. Siyempre, mga idol, ilubog-lubog lang natin, mga idol. Napakasarap nito, mga idol. Siyempre, yung lasa ng isda ang dadali dyan. Napaka-basic lang nito, mga idol, kasi asin at saka bitsin lang to, mga idol. Yan. Sabi ko nga sa inyo, napakasimple lang kung kayo ay magluluto ng ulam. Tatakpan lang natin yan. Pagkatakip natin, bubuksan natin kaagad. Luto na, mga idol! Napaka-basic lang. O, ayan, <laughs> luto na. Tol, simulan na natin. Nakatapos na ako magluto. Let's go! Ayan, mga idol. Oh, nakaluto na tayo, kaya babarek na tayo. Babarek na. Toast, tol. Toast. Barek. Sige, banat.
<laughs> Video mo.
Ulit, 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 ulit. Oh, toast. Babarek na. Toast, tol. Toast. Okay. Kasarapan. Yan. Napakasarap, mga idol. Sumasabay sa lamig ng panahon. Manyaman. Napakainam. Eh, titikman ko tong niluto na ni Utol na papaitan. The best to, tol, di ba?
Yes.
Oh, titikman natin. Sa lasa. Sa lasa, mga idol. Ating titikman ang lasa. Teka. Hindi. Yan. Sa lasa. Sa lasa. Ay, ang sarap ng lasa. Yung laman. Yung laman. Ang lambot ng baga. Yung libro. Wow. Makunat pero masarap. Thank you, Lord.